Good morning guys. Nadaanan ko si tatay. Paos ako. Hindi kami magkaintindihan.
I don't wanna talk
Sumisinyas siya sa akin. Pero alam ko pagkain. Tinuturo niya doon sa loob ng 7-Eleven ba to or hindi ko alam kung ano to, 7-Eleven ba.
how the things though it's
Sabi niya, tapos sabi niya, ano ba kung gusto mo? Sabi niya, biskwit, saka tubig.
now it's
Sabi ko, sige po, bilhan na lang kita. Doon daw sa loob, tinuturo niya. Sabi ko, ako na lang pong bahala, bibilhan kita, babalikan po kita.
I've played all my cards,
Kaya yung bumili ako. Ayan, minamalat ako, pasensya na guys.
and that's what you've done too.
Nakabili na ako ng biskwit saka tubig.
Nothing
Binalikan ko si tatay. Nakatambay siya dito. <clears throat> Ayun, dami-dami niyang dala-dala.
no more race to play.
Nagpa-thank you naman siya.
The winner takes it all.
Thank you, sabi niya. Salamat. Taga saan ka kako? Taga dito daw siya.
The loser stands
Pasensya na kayo guys sa boses ko ha. Minamalat kasi ako na mamaos.
beside the victory. That's our destiny.
Nagsasalita si tatay parang may kausap habang kumakain.
The winner takes it all. The loser standing small beside the victory. That's our destiny.